Matigas ang pansit, gumamit ng pansit habhab o kaya canton. Yan. Ngayon, paggisa ko ng bawang, sibuyas, lalagay ko na tong oyster, oyster sauce, konti pampalasa. Kung walang mahal ang karne, may problema sa karne, ay gumamit ng Knorr pork cube, saka lalagyan ng ground beef, ground pepper, saka green beans, saka nakababad pa yung yung repolyo, yung may natirang lechon, steam nyo. Tapos yung iba, ulam, yung iba, panahog. Pwede rin kayong gumamit ng pure sesame oil. Be sure to subscribe to watch my old and upcoming videos. Lalagyan ko pa rin siya ng spring onion, kalahati lang kasi masyadong malaki. Yung kalahati, gagamitin ko sa bulalo para hindi tuma bumilis ang tibok ng puso. Pag sobrang gamit ng spring onion, nakakapagbigay lasa, pero pag sumobra, bibilis ang tibok ng puso nyo. Gugupitin niya, kaya kailangan ng gunting. Be sure to subscribe and thank you for watching. Bye!